Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter 23, verses 1 to 12. Kapatid, gusto mo bang maging magaling? Siguro naman ay oo ang sagot natin sa tanong na yan. Sino ba sa atin ang ayaw na maging magaling? Iba't iba ang pamantayan ng pagiging magaling. Sa iba-ibang larangan, maaaring maging magaling ang bawat isa sa atin. At dapat ay patuloy tayo nagsusumikap upang lumago pa tayo sa ating kagalingan sa kung saan man tayo tinawag upang magbahagi ng ating mga kakayahan. Kaya nga napakaganda ng mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito tungkol sa mga naghahangad na maging magaling. Nang sabihin niyang, "Ngunit ang higit na dakila sa inyo ay magiging tagapaglingkod ninyo. Ang sino mang magtataas ng kanyang sarili ay ibababa, at ang sino mang magpapakumbaba sa kanyang sarili ay itataas." Pinapaalala sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng paglilingkod at pagpapakumbaba, lalo na sa ating paghahangad na maging magaling sa ating mga pinagkatiwalang misyon ng ating Panginoon. Hindi masamang asamin ang kagalingan, lalo na sa larangan ng paglilingkod sa ating Diyos. Dapat nga ay hangarin talaga natin na maging magaling sa mga tungkulin na pinagkatiwala sa atin, lalo na't kung ito ay para sa Diyos, higit sa kanino o sa kung anuman. Ngunit sa ating paghahangad na maging magaling para sa ating Diyos, ay kailangan nating bantayan ang ating sarili o suriin ang ating kalooban. Maaari nating suriin ang ating sarili kung sa ating paglilingkod ba ay, una, ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos ang nangingibabaw na mensahe ng ating mga ginagawa. Pangalawa, isinasabuhay ba natin sa ating personal na buhay ang ating mga tinuturo sa ating kapwa? Nawa ay sa ating paghahangad na makapaglingkod sa ating Panginoong Diyos ay lagi nating matandaan na ang ating hangad, higit sa lahat, ay ang makilala ng ating kapwa ang pagmamahal at kabutihan ng ating Diyos upang siya ay kilalanin at sambahin. Panatilihin natin ang puso mapagpakumbaba at makasisiguro tayo na ang Diyos nating pinaglilingkuran ang siyang magbibigay ng mga biyayang ating kinakailangan. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.